Oh, gisingin mo na nga si Aaron, kanina patulog yan.
Ay, titirahin natin, kukunin natin yung razor, titirahin natin yung buhok.
Kukunin ba yung razor? Hawak mo na.
<laughs> Titirahin natin yung buhok. Huwag ka maingay. <laughs> Yan ang araw mo, magpapagupit ka na, sigurado.
Teka, dito ba eh?
Pagising dito, makikita yung bulbul niya <laughs> nasa dibdib.
Uy, gandahan mo. Ay, ay, puta. Ilagay mo nga yung bulbul. <laughs> Gago, ayaw pa naman niya magpagupit.
Ah, ayaw pagupit niya. Gugupitan na natin. Ako na gugupit. Yan.
Sarap natulog, di bibili. Puyat na puyat ba yan? Kagabi, puyat.
Puyat lagi ng gabi eh. Kaya magandang ano yan. Maninibago ito pagising niya. Sabi, bakit bulbul niya nakalat? <laughs> Ito na, gugupit ako ha. Barbero ako. Yan. Pantay na.
Gago tayo, baka magalit.
Iya, basta pantay, oh.
Nangalat ang bulbul. Baka mamaya, eh. Gago.
Hero! Uy, tanghali na! Tanghali na.
Tayo na daw, tayo na.
Tayo na, tanghali na eh.
Ha?
Uy, naiwan yung bulbul mo.
Naiwan yung peluka mo. Naiwan yung peluka mo.
Naiwan yung bulbul mo dito eh.
Pati nga yung tsura mo. Uy.
Naiwan yung bulbul. Naiwan yung bulbul.
Tangina niya. Ano ba nangyari sa bulbul mo?
Naiwan yung bulbul mo, Iron. Naiwan yung bulbul. Ay, kuya, ayos na raw yun, Iron.
Okay na yan.
Iron.
Para ka cannibal.
May ayos na yan. Yan. Pasok ka mamaya dun. Matutuwa na sa'yo Ate Rona. Ate Rona, bawas na. Sabihin mo kay mama mo.
Pati nga, tira dito, Aaron.
Sabi mo, sa lanta ng Bagyo. Sa lanta ng Bagyo, sabi mo.
Pogi no. Ay, yeah. Pati nga, pati nga.
Ano yan?
Isa. Yeah. Parang kulag eh.
Ibalik ko na lang. Ididikit natin isa-isa. Na, lagay mo dito, na.
Balik, hindi mababalik to.
Ilagay mo dito, tangi.
2 hours later.
Oh, ano pakiramdam?
Ano pakiramdam? Masarap.
Ay, bagay sa'yo ah. Kamukha mo si Dirty.
Oo.
Bigla ang gupit.
Ha?
Ha?
Bigla ang gupit.
Bigla.
Bigla.
<laughs> Bigla. Maganda nga mo ah.
Eh, dapat ito, rap gutin din eh.
Oo, oh, tingnan mo, ikaw pakalbo ka na rin. Mukha kang ano eh.
Oh, ay, napakalinis mo tingnan. Oh.
Oo. Gwapo.
Oh.
Na, maninibago, maninibago.